Hay, ang init. Buti na lang, meron akong ano. Gala tayo, tanghaling tapat to. <laughs> Ang init. <laughs> Ah, di ba? Hmm. Punta tayo doon, sa tower doon, sa malayo doon. Init, guys. Hi guys, nandito ako ngayon sa grocery. Bibili tayo ng ating ano, bibili ako ng soy, Datu Puti. Tapos, ano pa bang meron dito? Pineapple. Pineapple. Ano pa? Ay, sardinas. Ano bang gusto ko dito? Sardinas. Oh. Yung luncheon meat. Asan ang luncheon meat dito? Tuna. Asan yung binibili ko na ano? Luncheon meat. Saan ang gatas? Bakit wala na ng gatas? Ay, ay. Bakit wala na? Asan yung na? Bibili ako ng ano? Carne Norte. Magkano ba to? Yan ang price. Ano to? Bibili ako ng dalawa. Carne Norte. Yan. Tapos, asan yung ano? Bakit wala? Sardinas ay iPhone. Asan ang luncheon meat? Bakit wala? Yung binibili ko na ano. Saan yun? Chicken luncheon. Ito. Ito pala yun. Bakit ano? Ito. Masarap to guys. Swan. Ayan. Ano tayo? Bibili pa tayo ng gatas pala. Itong gatas. Sweeten ba to? Ito na nga lang. Sweet. Ay. <laughs> Ayan. Ayan. Ah. Tapos, Soft drinks. Asan ang coconut? Malalaki yung coconut. Ayun. Kukuha tayo ng coconut. One. Dalawa. <laughs> Tatlo lang, tatlo. Tapos, tama na yan, tatlo. Pang bibili ako nito. Pang breakfast, banana. Saka ito. Oh. Ayun, ah. Biscuit. Minsan kasi nakakagutom sa bahay, kaya kailangan meron tayong... Ay, ito masarap, oh. Hopya. Bibili din ako ng hopya. Wala na yung mga ano, pang Pilipino na chichirya. Saan ang Nova? Wala na siyang, wala nang Nova. Bikat. Puro ganyan na lang. Hindi man masarap to. Ito na lang, oh, cheese ring. Cheese. Mm-hmm. Tapos, biscuit. Skyflakes. Pangkape sa umaga, Skyflakes. Saan kaya ang Skyflakes? Bakit walang Skyflakes? Yung ano, nakapakpak. Eh, ang pangit nito. Ay, ayun. Oh, ito. Bibili yan. Oh, tapos, pupunta ako sa taas, guys. <laughs> So you're smiling, ha? Say hi. <laughs> Agoy, anong bibilin ko dito? Cotton pala, cotton. Nasaan ang cotton? Yun. Ito naman, ah. Ito. Yung cotton balls. Hmm. Dito naman, puro mga sabon. Tingin nga ako ng ano. Yung lalagyan ng sabon.
Ayos tong map na to. Kaso mo, alam mo naman ako ang bibili. Naghihingalo lang kasi yung aking map doon eh. Ayos sana yun eh. Ay, saklay. Ano pa yung bibilin ko dito? Doon, ang gulay pala. Naiba na. Andito na ang gulay sa taas, guys. Dati, inis na sa iba lang. Ay! Oh, ang pangit ng gulay nila. Oh. Oh. Nabubulok na. Bakit gano'n? Ah. Prutas, melon. Ay, ang, ang avocado nila, one seven fifty, oh. Ay, pagpalamig tayo nga, masarap. Dito naman ang rice. Broccoli. Ano nga ba yung bibilin ko? Patola. Patola, masarap po. Bakit walang sitaw? Walang, asan ang ampalaya? Ang pangit naman yung ampalaya, oh. Sayote. Bakit ang pangit ng ampalaya? Talong. Munggo. three seventy-five lang pala ang munggo nila. Kung nga ako munggo. Ano ito?
Gaman ng style nito. Bakit hindi masarap?
Ay, bibili pala ako ng pansit bihon. <laughs>
Ah, ba, ba ano ito eh? Tuwatanghon. Masarap yung isa.
Ano sa kabila pala yung bihon? Bibili ako.
Diyan lang sa kabila.
Pansit! Ah, where are you, pansit? Pansit! Oh shit! Pansit! Wala naman. Asaan?
Wala dyan?
Wala.
Wala yung pansit dyan eh.
Hindi yung parang nakabox na lang ako nun.
Ah, baka sa baba niyo. Baka sa baba.
Wala daw yung pansit dito eh. Tahon pala yan. Bulaga! <laughs> Baba tayo, baba.
Tara, baba tayo, baba. Kayo nasa baba daw. Ay, tingin sa hagdan. Baka ikaw ay malaglag. Ito pala ang pansit. Aray. Ito, oh. Dun, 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 dun. Dito naman tayo magtingin ng... Wow, wow. Ibilang ng magsipil. Asan na yung magsipil? <laughs> Ay, ito pala ang hinahanap ko. Bakit puro naman number two? Hayaan mo na. Number two lang meron. Hayaan mo na. Ah. Nakakalito na bumili kay na bago. Ano naman dito? Meron pa ako doon lotion. Meron pa. Ano pa ba yung wala ako doon? Wala na ba ako nakalimutan? Sabon. Balik nga ako dito. Parang may nakalimutan akong bilhin. Ano na nga? <laughs> Sa kabila. <laughs> Parang meron akong naka... Cornic pala. Cornic. Ayan. Ito yung bawang. Ayan. So, yan na. Punta na tayo sa counter. Tingnan na natin kung ilan yung ating nabili. Ang haba ng pilo. Lux. Oh, Lux.
दो ही पीस है सर, चार पीस चाहिए?
Wow, nine. Guys, uh, tapos ano na yan, nine dinar five hundred. Grabe guys, ang init! <laughs> Grabe ang init. <laughs> Sunog ang inyong inday. Hello, sunog mga lods. Sunog na ako. Ayan, namili lang ako guys. Ayan oh. Namili ako eh. Gumastos ako ng nine dinar half. <laughs> Uh, ang init!